Nananatiling sapat ang supply ng tubig sa harap ng banta ng ElNiño. Yan ang tiniyak ni Defense Secretary at Task Force ElNiño Chairperson Secretary Gilbert Teodoro. Ngunit hindi nila dapat magpakakampante at kailangan pa rin magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Binigyang diin din ang kahalagahan ng paggawa ng mga water impounding system na nagsisilbing imbakan ng tubig tuwing tag-ulan. Kaugnay nito, pinangunahan din ng kalihim ang paglulunsad ng Water is Life Agri-Reforestation Project, katuwang ang Tarlac Heritage Foundation sa Armor Division sa Campo O'Donnell sa Capas, Tarlac. Layon ng proyekto na mapaigting ang food security at tugunan ng climate change. Gamit kasi ang isang mobile application ay maaaring bumili ng binhi at i-donate ito para sa itanim o para itanim sa Armor Division.
Does not only seek to preserve ang heritage namin na Tarlaqueño, it is philanthropic na, well, disaster risk reduction na nga and climate mitigation ang ginagawa. And resilience. So, nagkakalap nga tayo ng data nationwide dun sa kulang ang ulan tapos sobra-sobra naman on the other hand. So sa akin, 1 plus 1, anong solusyon? Catch it.